Hello mga kamoymoy, welcome back to my video. Oh, ipapakita ko lang sa inyo. Ito yung Jo Malone. Ayan. Buksan natin kung anong bango niya. Hindi ko pa siya nakita, pero wait lang, bubuksan ko lang. Ayan, at natanggal na yung plastic. Bango daw to. Mm. Ito yan. So, tatry nating bubuksan. Nakaano kasi siya. Nakasealed pa. So, ibig sabihin, di pa talaga nabubuksan. So, bubuksan natin. Wait lang. Sa next video ko na lang bubuksan siya, ha. Sasabihin ko sa inyo kung gaano ang bango niya. Ang bango niya. As in. So, nakaluwag-luwag tayo. Naka, ayan. Yan lang. Ito nagtatapos ang ating video. Paalam.